Habang ako'y naghihintay ng nilalabhan ko, pangalawang beses na yan. Pangalawang beses na salang ko na yan. So, yan.
Morning! So ayan, habang ako nga ay naglalaba eh ako'y magkakape muna. Wala pa ako masyadong ginagawa eh talaga namang ako'y hinihingal na.
Hi!
Ganyan talaga pag tumataba, no? Ang bilis hingalin. Yan, at habang nakasala nga yung aking nilalaban eh naisipan ko naman magtapon ng basura. Dahil nakalimutan ko basura pala ngayon, kaya inandar ko na yung mga basura para maitapon ko na. Sa isang linggo, isang beses nga lang pala ako nagtatapon ng basura kasi konti lang naman lagi yung basura ko. So ayan, iniipon ko na lang and itinatali kong maigi sa plastic para hindi siya mangamoy. Tsaka wala naman ako masyadong basura talaga. At pagbukas ko nga ng pinto dyan, ay medyo malamig pala ang panahon ngayon. Ang sarap humilata, ang sarap magtulog. Kaso hindi pwede kasi chance na marami tayong gawaing bahay. Tingnan nyo, napakabigat ng basura ko na yun kasi napasobra. Ang dami ko kasing basura ngayon. Oh, punong-puno. Mahigit yatang isang linggo at kalahati akong hindi nagtapon ng basura kaya medyo puno yan. Pero kung tutuusin, kung one week lang, talaga namang konting-konti lang. Kasi nanghihinayang ako sa plastic kaya hindi ako nagtatapon lagi. O diba, mahal din yan. Mahal din kasi ang plastic na yan. Binibili din namin yan. Kaya nagtitipid naman ako. Alam nyo naman, kailangan dito sa Japan is matipid ka. Hindi ka pwedeng gastos ng gastos. Kailangan matipid ka rin. Nagmamadali nga akong umuwi kasi hindi ko na nailak yung pinto. Pero malapit lang naman yung tapunan namin ng basura. So ayun, nagmamadali lang ako kasi bakit yung nilalabhan ko is tapos na.
Pagpasok.
Pasok ko nga, inayos ko na rin yan kasi mga nakatumba, hindi ko alam kung bakit natumba yung ilaw. Yung sensor na pagka may tao is biglang bubukas. Gawa siguro ng pintuan ng lagayan ng sapatos pag isinasara, pak! O, diba? Sinasalpak, kaya natutumba. So ayan, at pagkatapos ko nga ayusin yung mga nakatumba, ay tumunog na tong ating washing.
Ba.
Natapos na daw yung aking nilalabhan. O yan na, nilalabas ko na yan, mga damit.
O.
Ang dami, grabe. Masipag naman akong maglaba, kaya lang, laba lang. So alam nyo ba, pag natuyo na yan, ay talaga namang ako'y tamad na tamad na magtiklop. Hindi nyo ako maaasahan magtiklop. Ayoko talaga sa lahat. Pwede ba maglaba na lang, wag magtiklop? Ganun. At pagkatapos kong magsampay dyan, eh ako naman eh maglalaba ulit ng ating carpet. So ito nga pala yung gamit ko na sabon. Alam mo yan, gel ball. Alam nyo ba maganda, mabango na. Kasama na lahat, hindi nyo na kailangan maglagay ng pabango, ng downy. Ito kasing carpet namin is natapunan ng upos ng sigarilyo, kaya tingnan nyo medyo may itim-itim siya, diba? Kaya kailangan ko na talaga siyang labhan. Kasi tingnan nyo naman kulay pink, tapos biglang matapunan ng upos ng sigarilyo, eh di nangitim, o diba? So ayan, at naisalang ko na, kaya naman tara tayo ay magpahinga na. Alam nyo ba, matagal na nga pala tong aking washing machine. So ito is mga fifteen years na sa akin.
Kape, tapos lalagyan ko lang siya ng gatas. Habang hinihintay ko yung aking nilalabhan, pangalawang beses na yon, pangalawang salang ko na. Eh okay, napapagod na. So, ang dami ko pang linisin ngayon. Hindi nga pala pumasok ngayon to. So, ayan, cheers! Alam nyo ba, napakalamig na sa labas ngayon.
So ayan, natapos na ang aking mga gawain, tapos na ang aking labahin.
Parang
At pagtingin ko nga dito sa kulay pink, ay talaga namang pink na ulit, na wala na yung mga kulay itim na kanina eh napakaitim dahil sa sigarilyo. So ayan, hanggang dito na lang.
hanggang
Bye!